Hello! Hi Libra, February twenty twenty-four, Love Month. Kuha lang tayo ng love message para sa inyo ngayong buwan, Libra. Ano pa nga bang mensahe ang kailangan nyong marinig or marahil mensaheng gabay na kailangan nyong matanggap ngayon para sa mga Libra? Message. Libra. Libra. Nasa Libra na po tayo. Tayo ay live na live. Ayan, meron ng kumpol dito. Will be straightforward. Live na live sa F B. The Strength Card Reverse and the Lovers. Parang dito pa lang sapat na ako. The Lovers. Kahit pa yung Strength Card in reverse, ayan, nakabaliktad siya. But still, the Lovers ay narito. Maybe isang indikasyon ito na wala kayong paghuhugutan ngayon ng higit na lakas, couples in a relationship, married, kundi sa inyong mga kapareha. Magtutulungan. Andito ang balance. Okay, na napakaganda. Andito yung ilang plans kung paano pa kayo higit na magiging matatag. You will have fun. Why I'm getting a message with the Lovers? Diyan pa lang kasi solved na. May pag-spark, may pag-init ng inyong mga love life. At kung ito ay ating lalaliman pa, hindi imposible. I know tayo po ay love reading, oo nga. Pero hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Pero maaaring merong blessing. Baby blessing, guys, para sa ilan. I-claim na natin ito. Kung ito na po talaga yung nilook forward ng ilan sa inyo, why not? Ma-add lang ni Moonchild yon. Pero andito yung pag- pag-angat din ng inyong mga expression, ng inyong mga love language sa inyong mga kapareha. Maybe isang indication yon na kailangan marinig. Okay, na ano, sa ano yan, Moonchild? I-celebrate ang buhay, pag-ibig ngayon. Kasi ano man yung pwede mong iparamdam, ipakita, single, kahit single ka pa man, yan yung maaring strength. Diyan ka lalakas. Siyempre pa kasi nga, papa, papairalin mo lang, papaangatin mo yung itinatakbo or sinasabi ng iyong puso. Andito yung pagiging sentimental, emotional rin, ang balance. May pagbibigayan. Iwas lang sa pressure, okay? Doon sa point na kung magagawa mo ba or meron ka pa bang magagawa, parang gusto mong ibigay lahat. Na baka ma-pressure ka naman. Take it easy. Ano pa't andito yung love? Ma-appreciate ka. Andito yung pag-spark ng inyong mga buhay pag-ibig.
Kumbaga, yan po ay hindi nababalewala yung bawat, bawat pag-iwan mo ng efforts sa iyong buhay, relasyon, hindi nababalewala. May paglalim pa. Okay? Single, kung ready ka na, of course, the lovers. Meron at merong sasalo sa'yo. Meron at merong nandyan. Meron at merong taong magpapalakas ng iyong buhay, ng iyong puso. Kahit pa sa mga panahon na parang nanlalambot, nanlalambot ka na, nanghihina ka na sa tagal, or bakit wala pa si the one. Pero dito, kailangan syempre pa magiging bukas ka. Wala namang ibang mag-a-action dito, kundi ikaw lang din. Para lang din tong ano, naghahanap ng work, di ba? Hindi naman po sa lahat ng pagkakataon dumarating ang, ang opportunity na meron na agad. Andiyan na sa pintuan ng trabaho. So, ganun din sa buhay relasyon. Be open, be willing. Kung ready lang din. Pero dito nakikita ko naman, or maybe isang indikasyon to, lalo pa kung dito ang cravings. Kailangan yung lumakas. Kailangan may konting sugar. Sugar. Kailangan may konting tamis naman daw. Asukal na pula. Para lang gamin. Ayan. Bitter ang Moonchild. Hindi. Ito yung best month to have that heart-to-heart talk with your loved one, your special one, and only true love. Ang ganda. Balance yung nakikita natin ngayong buwan para sa mga Libra. Sa kabila ng kahinaan na ito. Kasi itong kahinaan nyo ay siya rin inyong kalakasan. Ngayong buwan ng pag-ibig, kuha tayo ng pinaka-final advice, message. Isa lang, okay? Kasi babasahin natin ito. Libra. Para sa mga Libra, anong maiwan natin para sa kanila? Okay, merong nag-a-appear. Uy! Actually, parang ito na rin yung kaninang lumabas, pero ito pa rin ang umangat para sa inyo. Ang unang nabasahan natin kasi sunod-sunod yung elements, Gemini, isang air sign din. Ito rin, umangat siya. So, hindi natin ito pipigilan. Babasahin ko po, acceptance is the key to inner peace. At times, we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. So, meron kasi dito, the strength card is in reverse, guys. So, ito yung mga weaknesses nyo sa inyong relationship. Na, sabi nga nila, kung mahal mo ang isang tao, anuman ang kahinaan nito, tatanggapin at tatanggapin mo. Papaangatin mo yung pagmamahal bilang the lovers ay narito. Merong pag-spark ng inyong mga buhay, pag-ibig, relasyon ngayong buwan ng Pebrero twenty twenty-four para sa inyo, Libra.